Ano pong kailangan niyo sa asawa ko?
Posesan ata ako ni Gina.
Sino yung Mrs. Zabala na yun?
Sandali lang! Lalabas din ako! Ay, sumul pa to.
Prospective supplier natin sa supermarket. Baka nagpa-follow up lang sa deals nila.
Prospective supplier? Bakit di ako aware?
Alam. Parang meron akong naririnig na kausap mo. Kausap ka ba?
Ha?
Nasa States ka kasi nung lumapit sila sa atin eh.
Ba't naman ganitong oras siya nagpa-follow up? Tsaka bakit binabaan niya ako ng phone?
Ah, hindi. Yung pinapanood ko yun na video. Baka yun yung narinig mo. Bakit bumangon ka pa? Miss mo ako, no?
Mahal, di ko alam. Baka hindi niya talaga intensyon tumawag. Napindot lang. Ba't ganyan ang tingin mo? Akala mo ba nagsisinungaling ako sa'yo?
Hindi ka na, tabi na ulit tayo.
Gerald, may nag-hello sa akin. And kaboses ni Betsy.
Paano magiging si Betsy, si Mrs. Zabala ngayon tumawag? Kung gusto mo, tawagan mo para ma-confirm mo kung nagsisinungaling talaga ako.
Huwag na. Madaling araw na. Baka makaistorbo lang tayo.